Magandang araw sa inyo guys. Ayan, may gagawin tayo ngayon dito guys. YAMAHA MIO i125. Yan ang check up ng ating mechanic, si Boss King. Kasi ang sabi ng may-ari, ano daw, parang nagdadrag, lalo pag arangkada, parang nangangatal to guys ha. Kaya yan ang chichikin ng ating mechanic, si Boss King. May ginagawa pa lang.
Putol na ang loob nito.
Ang sabi ng may-ari guys, pinalitan na raw ito ng center spring. Ito, pinalitan ng center spring to guys ha, ito ha. Pinalitan na raw center spring, tapos pinalitan din na rin dito ng guys ng ano, ng flat shoe spring din. Ito pinalitan. Ito pinalit guys, yan. Pinalitan to, dalawang ito. Sa ibang mekaniko, pero pagkapalit daw guys, yon biglang parang nangatal na raw pag aarangkada at parang dragging guys. Yan ang checkin ng ating mechanic guys. Yan guys, sana bago namin umpisan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Okay guys. Wait lang at mamaya umpisa na ni Boss King yan. Ayan, oh. Ayan guys, oh.
Pero malapit na rin ito.
Hindi pa sila nahawak ng FI.
Ano naging problema niya, King?
Nasaan na yun? Oh.
Ayan din, pinalitan din yan.
May tama.
Anong tawag nga dyan?
Huli.
Pulley, ano? Pulley.
Papalitan lang yan, yung huli lang. Tsaka bola.
Ay, ano ba ito? Anong problema ito, boss? Anong nangyayari dyan? Papalitan, ano? Anong nararamdaman mo?
Sa ano ko yan, parang nagdadrag din pag nag-throttle ka na sugod bigla.
Ah, parang gumagano.
Eh, pinano ko sa kanya, yung spring pala pinalitan ng 1,000.
Ah.
Yung 800 na stock, tinanggal.
Tapos, pinalitan ng 1,000.
Kaya pala pag nag-throttle ka,
Sabihin, pagka 1,000 ang kakabit, anong nagiging ano noon? Maganit o ano?
Maganit manakbo. Mataas ang RPM.
gumagano.
Ang problema, pag naglusong ka,
Ah.
Bugyo.
yung ano, pag binira mo ng gano'n na silinyador, biglang bubudyo.
Hindi naman sinabi sa akin na magpalit. No.
Ah, yung spring, kung anong spring?
Tapos yung spring ko, NMAX ang pinalit sa spring
Oo.
Ah, ito, pinalitan ito.
ko.
Oo.
Pinalitan ng dating 1,000, dating 800, ginawa ko ito, pinalit 1,000.
100.
Oo.
Binalik ko rin sa stockin dati.
Oo.
Kaso wala pa niyang ano, mabili.
Ah, binigay na.
Parang yun na sa last vlog natin do sa gantong M3 din. Yung pinalitan ng 1,000 RPM na center spring.
Ah. Ah.
Tapos, sabi nung may-ari, ang pangit na daw manakbo.
Gawa pala nito spring. Eh, ito yung sa spring ano, na pinalitan, center spring.
Oo, center, oo.
Hanapin ko yung stock ko.
Ng sa clutch yun, ano.
Hindi, kasi hindi kasi pinaliwanag nung
Sa
Ah, sa clutch eh.
mekaniko eh.
clutch ito, ano.
Oo.
Saan ka ba yan? Sa kasa?
Yung sa torque drive.
Hindi po, ito sa Baen, o Ahas.
Kumbaga, yung kanyang dating 800, pinalitan ng 1,000, tapos biglang nag-drag, ano. Yun, guys.
5,000 po binayaran ko raw eh.
Yun, naging problema nito.
Kaya paano nga muna.
Meron po
Oh, sige.
Bubugahan ko lang.
kasing mekaniko na hindi nagpapaliwanag, palitan ng brake. Hindi makakapwesto ba ito? Hindi pala, may apwesto.
Kasi sila yung tingin pa lang.
Oo, yun. Na hindi na bumalik. Yun.
May ganda talaga, meron talaga yung magkano talaga, magpapano rin, magpapag-isip kung saan.
Eh dahil dito nakapwesto sa bangka-bangka na wala siya eh.
O, dito sa school.
Eh, nagse-service na dito siya, dito pa punta. Eh, dito na pala siya ng pwesto na pasok.
Basta yung ba yan?
Spring ng clutch yun, ano.
FI po yan.
Ah.
FI yan. Wala naman nagiging problema to. Pinalilinis ko lang talaga ng maintain. Monthly change oil.
Ilang kilometer siya?
Nakaka 1.5 po.
Ayan guys, ito nga palang pinalit nilang spring, hindi daw alam nung may-ari na pinalitan ng spring, basta pinagawa niya, yung pala ang pinalit na clutch yung spring ay pang NMAX guys.
May tayo eh. Kaso ko, dito lang. Tayo po yan, mga 3 to 4 months linis. Ibig sabihin, mga
Kailangan lang talaga dyan na may
Kaya pala pang nag-drag ito.
kailangan dyan na may maintenance. Huwag lang ang hindi.
Pero 1,000 din to. Kanina wala lang kaming available na 800, pero ang talagang regular
Kahit hindi masyado nagagamit.
Ah.
nito 800 ano.
Hindi kasi depende sa takbo eh.
Spring nito. Yun ang tunay na sukat nito.
Kung yan ay makaka 4,000 ng takbo or 5,000,
Pero pwede naman, sabi ng mechanic natin, 1,000 din ang kinabit natin itong spring nito guys.
Yung akin na yung nakaraan,
2,900.
Sa clutch niya. Yan, dilaw na yan guys.
Pwede yun, take off nyo ng ano, nasa 3,000.
Yan yung spring ng clutch shoe.
3,000 o 3,500.
Pero 1,000 din na nakabit. Kaya lang, tama na sa motor.
sabi naman sa kasa ko,
Kumbaga, pang Mio i 1 Mio i, Yamaha Mio i125 na ito.
Ha? Pwede din naman, 4,000, gano'n. 4,800. 4,800. Hindi din kasi nasusunod yun sa ano, depende kasi yun sa yung panahon.
Hindi ka kumpara dito kanina sa kanilang kinabit ay pang NMAX to kinabit. Kaya siguro medyo maganit.
Kunwari ngayon, gaya na, umuulan.
Kaya nagdadrag, medyo maganit tumakbo. Kaya nagdadrag guys.
Nagpuputik yun.
Kasi, ulitin ko
Pero yung sa inyo, mga 3 months siguro.
Kasi ang click, yung ganito ng click, parang ganito din.
lang, kasi ito guys, ikinabit ng hindi alam nung may-ari na basta kinabit na lang.
Ito, sa ibabaw pa nga eh.
Hindi sinabi na papalitan, basta pinalitan na lang ng 1,000.
Ito, sa ibabaw pa to eh. Yung daan. Ang click kasi nung sa ilalim.
Pero nakabit talaga tunay sa kanya, 800.
Eh, ngayon, nag-uulan. Di lalo na yung magdudumi.
Pero tapos ang ikinabit pa, hindi pang Mio i, pang Yamaha, kundi pang NMAX guys ha. Yun, pa kaya ginawa namin, pinalitan namin ng bagong clutch spring, center spring, yung 1,000 din, pero pang Mio na talaga guys.
Ano lang.
Mio i na. Okay guys, yan lang ang naging problema nito. Kaya nagdadrag ng gusto, pero nakita na rin namin na May problema yung kanyang bola, kaya pinalitan na rin ng bola guys ha. Yan, Mio, Yamaha Mio i125 guys ha. Yan. Saka may problema na yung kanyang, ano nga yung ticket. Yan. Tapos pinalitan na rin namin ito ng pulley guys. Ayan, oh. Kasi may tama na yun dito sa may tagilirang ito. Yan, kinakapitan ng, kinakapit dito nga yung ano,
Magkano naman ang
Slider piece.
sliding face. Yan.
Tsaka yung gulungan ng bola meron din.
Gulong. Saka yung gulungan ng bola niya, medyo may tama na rin, ano?
Tama na yung
Oo.
Ano po, yung gamit po sa kanya, pero bukod pa po yung sa'yo.
Dito ba? Dito ano? Dito ba nakalagay ang bola?
Ah, ayan, dito.
warranty nila?
Ito,
Dito.
Hindi po, siya po yung nagpa-price ng labor.
gilid.
Ah.
Pero yung gamit, sa kanila.
Ayun, yan, oh, yan. May tama na rin yun.
Hindi masyadong kita eh.
Kaya pa.
Bahay nyo yung ano.
Kaya, yan.
Yung lente. Eh, yung ilaw.
Yan. Kaya meron, may gas-gas na yun, oh.
Kala ko sana pa-maintenance na lang talaga dito.
Ayun.
Ayun, ayun, oh. Yan, may tama na rin itong kanyang pulley.
Pwede pa rin mapasalpak.
Kaya pinalitan na rin.
Oo, no, dito, dito.
Tapos, papalitan na rin ng sliding face.
Hindi kasi kung ano dito, saka yung plaka, wala ang tawag mo.
Yun. Saka yung bola. Ayan yung bagong papalit namin, guys. Yan.
Isa ka na, oy.
Yamaha Mio
Dito lang ako.
Ay, dito palinis.
i125 to, guys, ha.
Kasi mawawala na yung mga ano, warranty.
Yan, ha. Yun, kakabit na.
Oh, ito nga, hindi ko na dinala doon eh.
Pero ang pinakang cause naging dahilan ng pagdadrive, guys, ay itong pinalit na spring, ha.
Pagkakuha ko, warranty, hindi ko muna ano. Sa kanila na rin. Ganun din naman.
Mali ito, ha. Ito ang pinakang cause ng kanyang naging problema.
Minsan yung mekaniko doon din, nag-aaral lang din.
Oo nga.
Itong spring plate pang niya.
Yung sa Nino nga eh.
O, siya na rin.
Hindi pang Mio, kundi pang NMAX, guys, ha.
Na-aksidente. Ako lang gumawa.
Yan, ha.
Siya rin.
Ang haba pa ng pila doon minsan ah.
Yan, tip, guys. Kaya, pag kayo naka-encounter ng ganyan, huwag niyo basta ipapakabit na siguraduhin na, tip guys, ha, siguraduhin na talagang pang para sa motor mo, akma sa motor mo kasi katulad to, pang NMAX to guys.
Yung sa Nino ko nga. Ngayon kinuha. Niuwi. Nakagabi lang. Kinabukasan ng umaga, binangga na. <laughs> Ako lang gumawa noon.
Saan kayo?
Kaya medyo gumanit at nagkaroon ng drag guys.
Sabi nga sa akin, kaya mawarranty ako pagka pinagawa niyo sila.
Okay, okay. Nagbablog tayo.
Ako naman, kaya naman ba kasi wala, nagsiservice yan, hindi ko abutan.
Ayan guys, nakakabit na yung kanyang ano, clutch shoe.
Nasaan na yung belt?
Ayun na.
Yung belt. Oh, yun.
Clutch shoe, saka yung glide face pulley niya. Saka yung kanyang pulley.
Bagong palit ko eh.
Ayan guys. Ayan, sunod na kabit niya, yung palm belt na guys ha. Ang pinakang naging main problem nito ay yung kanyang center spring clutch shoe. Okay guys ha.
Mahirap kasi ito pag hindi nyo kilala.
Nadamay na lang iba yung kanyang bola,
Kaya nga, yun nga. Gagawin. Kaya lang dapat may replacement.
Ay, ito, basahan.
saka yung kanyang
Basahan to.
Oo.
Ito na, ito na.
pulley.
Tatay, tapos, malayo pa o ano.
Okay guys, dinamay na rin. Kumbaga, isang gawa na lang. Kaya ang ginawa ng may-ari, pinano na rin.
Tsaka malapit dito. Malapit na, kilala pa.
Pinapalitan na rin kasi para isang ano na rin, isang gawa na lang at pinalinis na guys ha. Yan.
Kasi ang FI talagang, di ba?
Yung palm belt naman, di pinalitan. Okay yung palm belt, King.
Order pa ako ng spring. Pag hindi
Bago pa.
Yung palm belt to guys ha, okay pa.
malakit ng stock ko. Babalik ko sa stock.
Bago pa nga kasi ang bagong palit nga ng spring eh.
Talagang ganito lang, may maintenance, ano.
Kaya bago pa rin yung kanyang palm belt. Bagong palit din yung kasabay ng kanyang spring.
Kailangan meron kang ipon budget. Oo.
Center spring.
Bihira lang naman, ano.
Clutch shoe, center spring.
Monthly na kaya tayo?
Yun guys ha, yun ang naging problema ha.
Hindi po, yung panggilid, 3 months po ako niya magpalinis.
Ayan.
Tapos ang change oil monthly.
Sinabay na rin ito ng linis panggilid guys ha. Ayan.
Tapos yung sa throttle, pag medyo namamatay na ako, pinapano ko na rin. Hindi
Kaya guys, yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, EMV TV.
Ilang taon na yan? Magsi-6 na po yan kasi 2018 yan eh.
Pa-like at pa-share na rin guys.
Kinuha ko.
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at GoPost guys.
Iba talaga mag-alaga. Ganda lang yan, hindi ko niya ano kahit sa malayuhan. Doon na lang ko siya nagpapaalam.
Kung mabigat naman sa inyo ang subscriber, like, share sa amin guys, pwede na yun.
Hindi kailangan.
Kaya bagay na sa aming YouTube channel yun guys. Like and share na lang. Kung mabigat sa inyo ang subscribe. Okay guys. Yan. Okay na yan. Mamaya, tetestingin na ni Boss King yan. Kaso, medyo naulan dito sa amin guys. Yan. Kaya may-ari si Bossing. Yan. Teka saan nga boss?
Dito lang din po, masapak.
Ah, mas banglaw pala. Kalapit baryo lang din pala ito. <laughs> Dito lang pala sa may tabi namin to guys. Kalapit baryo lang.
Dito ko na rin pinamimaintain yan eh.
Ah.
Mahirap pag sa iba. Iba?
Oy, may sama si Eric.
May sticker na to.
Kaya ba mga
Ay. Spring na lang.
Tapos ito.
Ano yan? Buhin yan.
<coughs>
Ano naman?
Order ako.
Lang click, walang click. Hindi, isang spring na lang yan ah. Hindi na yung isa.
Ah, yun lang.
Para hindi na nagdadrag. Kung alam mo yung nag-brake ko na, matagal ko na yung pinalis.
Hindi ko din naman natetest drive.
Kuha nga sa ano, sa RPA, yung tragis pala naman.
To, pinalitan din namin to eh.
Ah, yung ano yan, spring na yan.
Oh. Ito, clutch spring ang tawag dito.
Ay, masado pa yan. Wait.
Pinalitan din yan.
Oh.
1,000 din ang sukat niyan.
Oh. <clears throat> Ibinalik ko ng stock.
800.
800.
1-2 pa nga eh.
1.
Ah, 1,2 pa yan.
Oh.
Eh, sobrang ganit.
1-2 pa yung tigas kasi noon, nung stock na stock lang.
Ayan guys, okay na yan. Hindi na yung matesting sa labas kasi naulan dito guys sa amin. Sa Laguna ito guys ha. Laguna, Victoria, Laguna ito guys ha. Kaya hindi na yung matesting sa labas. Dito na lang yan, naulan sa amin guys. Dati ba, ano ba nangyayari dyan? Pagka ginaganyan?
May gano'n.
Parang nasa tang ganun. Ah, parang nagyuyugyog, parang umuudyok, ano?
Nagyuyug yun.
Yan guys, oh. Kanina daw guys, nag-aano yun, parang nagdadrag pagka nagsisilinador siya. Ngayon, okay na, wala na guys, oh. Wala na yung pinakang katal.
Ang sarap gamitin nito. Ang lambot gamitin yan.
Wala na yung pinakang katal guys. Kasi pag sinisilindor kanina, sabi ng may-ari, parang nangangatal.
Hanapin mo yung spring. Babalik ko rin.
O ba yun guys, ang problema.
Kaya magkano yung labor?
Yan guys, okay na yan guys. Yamaha Mio i125 to guys ha.
Na.
Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Salamat ha.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video.
Teka lang tumila.
At ipopost guys ha. Yan, okay na yan guys. Di lang makaalis yung may-ari at gawa ng naambon pa, <laughs> naulan pa guys. Hindi lang pala ambon, ulan na.
Hindi naman pala papasok si Kuya eh.
Okay.
Papasok ba yun? Hindi, di na kaya. Ha?
Diyan sa loob na, sa loob yan. Sa loob lang.
Ang lakas ng ulan eh.
Yan guys, hindi makaalis tayo may-ari kasi naulan nga. Yan guys, sana kahit paano may nakuha kayong tips sa amin o idea na pag nagkaroon ng problema yung center spring saka yung pitong spring shoe, yun ang problema. Medyo matigas yung spring shoe niya kinabit, 1,002. Dating 800, ginawa nilang 1,002. Hindi alam ng may-ari, kaya nagkaganon, parang nagkakaroon ng katal sa arangkada. Ayan guys, so yan oh. Ito yun na pinalitan nila guys ha, yan. Ito yung guys ha, yung pinalitan nila.
Hindi mo silang bagay dito ah. Parang.